Narito ng P T V Balita Ngayon. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mananatiling prioridad ng kanyang administrasyon ang mga programa na magpapabuti sa paghahatid ng serbisyo publiko at pagpapalago ng ekonomiya ng bansa. Ito ang binigyan diin ng Pangulo ng lagdaan na mahigit five point seven trillion pesos na pondo ng bansa para sa twenty twenty-four. Ayon sa Pangulo, ang pagsasabatas sa national budget ay nagpapatunay ng commitment ng kanyang administrasyon sa taong bayan. Patuloy anyang isusulong ng pamahalaan ang paglaban sa kahirapan, paglikha ng maraming trabaho at palakasin ang produksyon ng pagkain sa bansa. Kinilala rin ng Pangulo ang mahalagang tungkulin ng mga taxpayer upang maisakatuparan ang pambansang pondo. Samantala, pinaalalahanan naman niya ang mga kinaukulang ahensya na siguraduhin magagamit sa tama at maayos ang twenty twenty-four budget upang makamit ang kaunlaran.
I say this to remind those who will execute this budget that red tape that leads to underspending and overspending that disregards legal guardrails are two sides of the same coin. Implementation delay and illegal deviations inflict the same havoc of denying the people of the progress and development that they deserve.
Sa iba pang balita, pinag-iingat ng Metropolitan Manila Development Authority ang publiko laban sa mga taong namemeke ng complimentary ticket para sa Metro Manila Film Festival. Ito'y makaraang maaresto ng mga tauhan ng Quezon City Police District Special Operations Unit ang tatlong individual na ilegal na nagbebenta ng mga ticket ng M M M F online. Ayon sa M M D A, ibinibenta ng mga suspect sa Facebook ang isang ticket ng M M F F sa halagang one thousand three hundred hanggang one thousand five hundred pesos. Nagbabala naman ng si M M D A Acting Chairman, Attorney Don Artes, na maharap sa parusan ang sinumang individual na bumibili o nagbebenta ng mga iligal na ticket ng M M F F. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming mga social media sites sa P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.